Hello guys. So ito yung pangatlong North Loop natin. <laughs> Dito ulit tayo ngayon sa ECO PARK ng La Union. Ito yung unang pinuntahan natin. So unti-unti na siyang natatapos. Nung una, kunti pa lang yung natapos dito guys. Pero unti-unti na siyang natatapos. Yung motor natin iniwan natin doon. So ito, may mapapansin kayo, may mga ganito na rin siya. Ayan. Maraming mga turistang namamasyal. Ayan. Maraming mga nagbebenta ng mga pagkain sa bawat ano siya. Pangatlong North Loop natin ito. <laughs> Sana matapos natin kasi yung pangalawang North Loop natin, puro bagyo yung nasa daan. Binagyo-bagyo tayo kaya hindi natin natapos. So hopefully, inshallah, matapos natin ito ng buo. Maikot natin ang buo. Mapunta natin yung mga iba't ibang magagandang lugar ng norte. So ito guys, ito yung unang spot natin. Andun yung motor natin. Oh. Hindi na tayo pupunta doon guys. Kasi yung bag natin mabigat. Buti sana kung may kasama tayo. Wala tayong kasama eh. So practice natin na mag-isa lang. Ayan, maraming mga pine tree dyan guys. Mga pine tree yan. Matao dito guys. Ihahalin tulad mo siya sa Hundred Island, doon sa park, doon sa may Lucap. Ito kasi, yung sa may Lucap kasi parang isang area yung matao. Ito kasi, magmula doon, diretso yan hanggang doon. Hanggang doon, may mga tao, watak-watak.
Aerox natin, oh. Tamang parking lang. Tamang pahinga lang si Aerox. Ayan. Pagod. Pagod, buddy. Pagod yan, guys, pagod. Huwag niyong niloloko yan. Seryoso yan. Ayan. Ayun. Maganda dito, guys, talagang marirelax kayo. Dumaan lang ako dito para magalis lang ng konting pagod. Tapos mamaya, kung makaramdam na ng konting gutom, kakain na rin tayo. So, yun lang. Bye.